Hindi, yung malunggay. Isang ganun, oh, yung isang malaki.
Mahiwagang salamin.
Yung tapat ko, nililinis ko na.
Uy, huwag ka magtapon.
Wala tayong malalaki nga magkano ko ng ano.
Oh, bisa na eh.
Huwag ka maghuhulog nagbabato. Hindi pa ako naglilinis.
Ma!
Yeah. Ay,
Ano na ba?
sabihin ah, hindi nagsawa, nag-live naman ulit. Against the light TV.
Medyo maluwag dito sa taas. Kasi na,
Kasi na, wow, ang ganda. Dali na. Tingnan.
Basura nga, di nila maano.
Hindi niya mag ice cream yummy. Tapos ay magbigay ng flowers naman.
Na,
Naka-live? Oo, naka-live. O, pagkatapos ng live ko, ito yung routine ko, guys. Dito sa kabila, mamaya na. Di matibay ko.
Ice cream yummy. Something yummy.
Something yummy.
Something good.
Ice cream yummy. It is, ano, hoy, nandito na ako sa Opa, guys. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Sige. Sige. Mo, baby.
ikaw nga din, anak. Sige nga.
Galing na. Di ba ganyan? Ganyan na ganyan. Dito bawal.
Putol yung malunggay.
Sige. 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 Hindi marunong. Hindi alam. Against the light.
Hello.
Pulok, ama.
Pulok.
<laughs>
Pulo. Pulo. Yan tanim. Pag isang ulaman din yan.
Isa pa.
Wala pang maliit. Ayun pa nga may mahaba-haba pa doon.
Aba, malayo.
Tinamaan.
Asa karon. Nara diri. Nakos langit. Nakos langit, guys. This is the view of our the garden. Oh. Our the garden, guys. Oh. Fresh na fresh, guys, the garden.
May malunggay pala dyan.
This is my garden, guys. Garden. <laughs> Dali na parang ang ganda-ganda niya.
May party tayo. Dali na.
Pa, ito pa akong sa ulo, ma.
Kaya mahal ang malunggay sa Manila.
Ha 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 ha.
Ay, wow, dami yummy malunggay.
May iba na
Ito.
Pag sa probinsya,
Lumalaylay na kasi.
takam sila sa pagkain ng malunggay.
Ah, baba na kayo?
Yeah.
Baba na, baba na.
Tara na tayo.
Daddy.
Oh.
Go, Liz, mag-live ka na.
Hindi, bababa ako.
Baba, baba na, baba na.
Oh, let's go, let's go. Ayoko ng kamay.
Baba tayo, guys. Ito, guys, oh, sunset.
Ang laki ng mata mo.
Ay, sus, may sipon ng...
Ito niyo yung langit. Ito ang langit Sa ibang bansa to.
Picture.
A E
May kasi something.
Sa Kuwait.
E
Oo.
Sa Kuwait to, sa Kuwait.
Quiet.
May pamunas ka doon, anak.
Sa Kuwait to, guys.
Yun yung gamitin mo. Tara na, tara.
Sa ibang bansa to, may malunggay man.
No, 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 no.
Oh, let's go, let's go na.
Sa Kuwait. Basta Kuwait to, Lembert. Tumigil ka dyan. Nindot di ay mag-guitar.
Tara na, oy.
Sa Kuwait to, sa Kuwait. Is
Doon na, doon na, doon na, doon na. Oh, sige.
Gagang, gagang. May music pala dito eh.
Yung dito.
Sa Kuwait to. Bye-bye.
Sige.
Ito yung ginawa niya, oh.
Sino? Sino? Bakit? Kaya ganito din siya.
Ba, dito pala siya nag-ano.
May tatlong cellphone nga, be, oh.
Saan?
Ay, electric fan.
Saan?
Maluwag talaga.
Andun na, ano, sa loob.
Ito, maluwag kapag may taas na.
May tatlong cellphone.
Andun na sa loob, dalawa.
Saan?
Charge lang ako, te.
Oo.
Oo, oo, oo.
Be, opo na. Yung ginawa, be, open ko. Ay, sinimento pala ni Kuya to.
Ayan pala.
Ito din gagawin mo, be, oh. Semento yun.
Oo, ganyan, ganyan yan.
Gawin pa lang pintuan yan, ma.
Dapat pag may taas na, be, eh, diretso mo nang may ganito, oh. No. Ay, ito yung analog niya. Kung nasa sa may yung analog. Ano pwede mong gawin mo dito?
Oo, ganyan.
Analog.
Mama. Mama.
Okay, okay, bye-bye na.
Ah, my God.
Ah, sorry.